Bakit po bumabalik yung cancer na dati po na kompleto ko naman po yung mga gamot ko. Dati po nag-chemo ako ng 9 cycle, tapos nag-radiotherapy din po ako, naoperahan din po ako.
Bakit bumabalik ang cancer maski na nagagamot na natin, no, ng maaga at nakukumpleto naman natin yung paggagamot? Siyempre, ibang usapan pag hindi mo natapos yung gamutan. Kasi pag hindi natapos ang gamutan, parang nakatikim ng gamot ang mga cancer cells, tapos gumagawa sila ng sariling defense mechanism o mekanismo para labanan yung gamot na binibigay mo, kaya kailangan natin magpalit ng gamot. Ngayon, kung natapos mo, kunwari tapos na tayo ng operasyon, tapos bibigyan ka ng gamot, hindi pa, para ibaba yung chance ng pagbalik ng tumor, bakit bumabalik pa rin ang tumor in spite na nagagamot ka? Cancer cells mo, mas niya cancer siya ng breast, iba-iba pa rin ang mga itsura niya, iba-iba rin pa rin ang parang personality nila. So may mga cancer cells na madali ma-control sa pagbibigay ng gamot. Yung iba naman, habang tumatagal dahil nabibigyan natin ng gamot, tumitikim ng gamot, nagiging matapang, no? Pero sa umpisa, pag ginagamot ka, early stage ka, nawawala talaga yung mga cancer cells. Ang nangyayari lang minsan kasi may mga maliliit na cancer cells na lumulutang pa sa dugo natin na hindi natin nakikita, no? Na pwede pa rin tumawag, parang mag-planting rice siya, pumunta siya sa iba't ibang parte ng katawan para tumubo at lumaki, lumago. So, ano ang mga pwede nating gawin dito? So, ang importanteng importante dito is talagang pagkatapos mo ng paggagamot, lalo na kung ang tinatawag eh, ang pagbigay ng gamot ay tulong sa operasyon para paliitin natin yung chance na bumalik ang tumor. Tandaan, magbigay tayo ng gamot, wala tayong 100% chance na hindi na babalik ang tumor, no? Kasi depende yan sa personality ng tumor mo. Gusto natin nakikita ka every so often para na-monitor ka at makita natin yung pagbalik ng cancer mo, yung pinakamaaga na hindi pa magbibigay sa atin ng masyadong malaking problema, no? So, importante always to follow up sa mga medical oncologist niyo, no? Usually, ginagawa natin yan every 3 to 4 months per year. May bago bang pamamaraan para malaman kung meron ng balik ng cancer o wala?
Merong bago ngayon na ang tinatawag eh, dinidetermina sa dugo, ang tawag dito, ctDNA. So pag nakita mo yung ctDNA at nakita mo tumataas siya, then ibig sabihin yung tumor mo bumabalik na, mas na hindi mo pa nakikita sa x-ray, sa CT scan. Basta the mere fact na tumaas siya, pwede mo nang gamutin, pwede ka na magpagamot para habang maaga makontrol mo yung tumor mo. Ang next question, paano kung nagamot ka na ng marami ka ng gamot na pinagdaanan, pero bumabalik pa rin ang tumor? Ano ba ang dapat kong gawin? No? Sumasali na tayo sa tinatawag na clinical trials. Ang clinical trials ay isang pag-aaral, either yung mga bagong gamot, na imbentong mga bagong gamot, pagkatapos tinetest nila, pagkatapos nila itest sa animal, may ano, nalaman na nila kung ano mga side effects, alam na nila yung dosing, no? Tapos binibigay yan sa isang populasyon katulad ng breast cancer, whether HER2 new positive ka or HR, ERPR positive ka or triple negative, no? May mga pag-aaral sa bawat klase ng breast cancer. And this time, pwedeng bagong gamot ang ibibigay sa inyo para malaman natin kung effective siya o hindi. Although alam natin na effective, we want to know kung gaano ka-effective pa siya, no? So ito minsan maririnig nyo sa mga medical oncologists nyo na baka pwede kayo sumali sa clinical trials. And it's going to be worth it. Lalo na kung wala na tayo masyadong maibibigay. Masyado na maraming gamot ang nakuha mo, nagamit mo, at kailangan mo ng bagong gamot. Kasi may mga clinical trials ngayon na ang populasyon ay yung mga hindi pa naooperahan, no? Pero breast cancer. So yun ang mga posibilidad na pwede mong pasukan sa clinical trials. So, ang pinaka-importante, kung ano man ang nasa isip nyo, kung ano man ang nagbabother sa inyo o nagbibigay sa inyo ng sakit ng ulo, kailangan magtanong kayo sa mga doktor nyo. Kaya kami dito sa St. Luke's Cancer Institute ng Quezon City, we're always here to help you. If you want to consult us with anything, you can call on us. Thank you.